Hindi napapanahon. Sa edad na dalawamput isa, isinugo ang buhay. Ang kanyang malungkot na paglalakbay na hindi na matanaw. Una, sa dami ng aking kilala, taglay ang di mabigkas na pangarap. Di may ang pagmamahal at kahit pagkaraan ng maraming pagsubok. Sa gitna ng nagaganap na usok sa umaga, maniwala't dili, pangihina at pagbagsak. Ano ang naiwan? Mga naikwadrong larawang guhit, poster at larawan, aklat, talaarawan at iba pa. Wala nang dapat ipagbunyi. Ang masaklap na pangyayari, nagwakas na. Sa pamamagitan ng luha, naglandas ang hangganan. Gaya ng pagunita, ang maamong mukha, ang matamis na tinig, ang halakhak, at ang ligayang di malilimutan. Walang katapusang pagdarasal kasama ng lungkot, luha at pighati. Bilang paggalang sa kanyang kinahinatnan mula sa maraming taon ng paghihirap. Sa pag-aaral at paghahanap ng magpapaaral, mga mata'y nawalan ng luha. Ang lakas ay nawala. O ano ang naganap? Ang buhay ay saglit na nawala. Pema, ang immortal na pangalan. Mula sa nilinisang tahanan, walang imahe, walang anino, at walang katawan. Ang lahat ay nagluksa, ang burol ay bumaba. Ang bukid ay nadaanan ng unos, malungkot na lumisan ang tag-araw kasama ang pagmamahal na inaalay, ang isang anak ng aking ina ay hindi na makikita. Pang masayang panahon ng pangarap.